Hola amigos, buenos dias! Sa ngayon, makikita nyo ang sitwasyon ng aming bahay. Para kaming bagong lipat at ang dami ko pong gagawin at hindi ko alam kung paano ko po ito sisimulan at saan magsisimula. Ayan po amigos, ang mga galing sa Pilipinas na mga gamit namin na hindi ko po pwedeng bitawan dahil marami pong memories. Magandang memories yan. Kung saan kami bansa noon na post ni Don Pedro, eh, mga binili ko yan kung saan saan. Minsan buwis buhay pa. <laughs> Kaya hindi po pwedeng i-let go. Yan. So, yan po ay galing ng Dubai, yung unang posting namin. Vietnam, Cambodia, ano ba yun? India, at sa Pilipinas din. Ayan po. So, ayan. So, busy-busy po ngayon ang inyong lola. Eh, <laughs> di ko malaman kung at least ito po nakapwesto na yung cabinet namin doon. Ayan. Marami po yan at meron pa po sa kwarto, sa taas at sa kusina. Ayan po, oh, ang mga album ko. Di pa uso ang Facebook. Kaya mahilig po talaga akong mag <laughs> ayan si Don Pedro nung may bungot po, oh. Mahilig po talaga akong mag-treasure ng memories. Kaya kung saan kami pupunta, may photo. Meron pa ngang ano, oh. <laughs> Hindi pa na. <laughs> Meron pang film, hindi pa na-develop. Ayan po, at kumustahin natin ang labas. Ayan. Ito pong mga ito galing ng Healing Island, bigay po sa amin ng aming kaibigan. Kaya talagang ang gaganda po nila. Kaya talaga sinigurado kong sila ay makakasakay sa aming sasakyan. Ayan po. So, para pong bagyo ang aming tahanan. Meron pa po yan doon. Yung lamesa. Yun. Ayan, nailagay na namin tong bar.
Yan. Ayan po. Kaya, napakarami ko pong gagawin. Sabi po sa akin ng isa kong amiga, sa laki po daw ng gastos ng pagpapaship from Philippines dito sa Spain, bakit hindi na lang daw ako bumili ng bago? Alam nyo, hindi pwedeng bago <laughs> kasi mga collection ko po ito. Oo, mahal ang pagpapaship pero hindi, hindi ko na po mabibili itong mga ito. Bukod sa wala po ito na dito dahil iba-ibang bansa sila galing, eh wala na kami pambili <laughs> dahil retired na. So, tinake advantage lang namin na meron kami pambayad ng shipment. And at mahal na mahal ko po ang aking mga koleksyon dahil lahat po sila ay mga good memories nung kami ay nagtatrabaho pa at saan saan bansa napunta. Kagaya po nito, ito ay galing sa Hanoi, Vietnam. Yan. Hindi na po ako makakabili niyan, maliban lang kung pupunta ako doon. At lahat po yan ng mga paso na yan, may kanya-kanyang storya. Ito, galing po ito ng Vigan. Galing ito ng Vigan. Nung mga barkada ko, kami pong mga magbarkada pumunta doon, ay kinapalan ko lang mukha ko na isakay sa kanyang van, kahit napakabigat. Dalawa po ito. So, hindi ko po sila kayang i-let go. Lahat po ng mga nanditong gamit ko, hindi kayang i-let go. May mga naiwan po, marami pong naiwan, kaya lang budgeted lang din ang aming pera sa shipment. Kung ano lang magkakasya sa 20 cubes, yun lang po. Kaya good luck po sa akin, amigos, kung paano ko pagkakasyahin at aayusin ang aming mga gamit na hindi magmumukhang tindahan dahil punong-puno na nga. <laughs> So, abangan niyo po, amigos. Thank you so much for watching. Hasta luego.